Ayun, so what's up mga idol, no? Kitang-kita nyo sa likod ko, mababasa nyo naman mga idol. Marina Bay Sands mga idol, no? So eto na yon mga idol. This is it mga idol, no? Uh, pasensya na ulit mga idol, no? Hindi ko na ika-cut tong video ko na to. Kasi gusto ko dire-diretso makita nyo kung paano step by step pumunta doon sa Spago, no? Yun yung isang tuturo ko sa inyo mga idol, no? Kasi sa TikTok may nakita akong ibang foreigner na naga-life hack eh, pumupunta ron, no? So kasi ang usapan naman dyan, kung paano ka makakapunta rito sa Marina Bay, di ba? So iba kasi nagbabayad pa ng entrance. Tayo mga idol, gagawin din natin yun. Pero ang aking gusto, nagugutom ako mga idol, gusto ko nang kumain. So luckily, um, may nagsabi sa akin, no, uh, na pwede tayo pumunta ron mga idol, para i-enjoy nyo yung view. Kasi mga idol, pinag-uusapan dito sa Marina Bay, yung view from the top mga idol, di ba? Kasi ang taas nun eh, fifty-seven floor mga idol. So same lang din naman kung pupunta kayo doon, magbabayad ka ng thirty dollars, di ba? Singapore dollars, parang para sa entrance. Tapos, ano na. <laughs> So gagawin natin mga idol, simple lang. Sasamahan nyo ko na pumunta doon sa Spago, sa bar, mga idol. Sikat din yun. Hindi basta-basta yun mga idol, di ba? Ang akin lang mga idol, simple lang eh. Kaysa magbayad kayo ng thirty dollars, no? Ah, uh, why not magbayad ka ng same or magdagdag ka ng konti, makakapag-enjoy ka pa, makakakain ka. Tara mga idol, samahan nyo ako, no? So muli, mga idol, pasensya na po, hindi ako magka-cut ng video kasi nga, sa sobrang tagal ko mag-edit, <laughs> sa sobrang tamad ko. <laughs> Dahil bisita mga idol, no? So, step by step mga idol, pagpasok nyo ng Marina Bay Sands mga idol, punta kayo ng Tower two. Tower two agad tayo pupunta, okay? Tower two. Ah, ang daming turista, grabe, gaganda rito.
I need one from Ghana.
Malaysia, Turkey, grabe talaga mga idol. So, aakyat tayo mga idol, no? So, ito yung Tower two. Iba-iba kasing tower dito mga idol. Tatlong building, di ba? Tatlong, tatlong building. So, Tower two tayo mga idol. Then, akyat tayo ng level fifty-five. Sa kabila pala, sorry. Okay? So, dito kayo mga idol, ha? Tower two. Dito sa twenty-four, fifty, fifty-five. Huwag kayo malilito ha, kasi dalawa yung lift dito eh. So, dito kayo sa tapat ng Wakuda. Ayan o, Wakuda. Para hindi kayo maligaw mga idol kasi medyo nakakahilo siya, no? So, we'll go uh, up tayo, up, up, up. Okay? So, level fifty-five tayo. Sabay tayo sa kanila. Alright? Oops. Thank you so much. Thank you so much. So, level fifty-five tayo mga lods, no? Hi. Okay. So, may sasabay pa sa atin. Mabilis lang to mga, mga idol. Tingnan nyo kung gaano siya kabilis umakyat, di ba? Level one. Bilang tayo. Grabe.
Kung sanay na kayo sa Taipei, di ba? Ang bilis din ng elevator nila dito, ganun din. Para iakyat na kayo sa fifty-seven, fifty-five, sa fifty-fifth floor, di ba? Okay, so yan natin, no? Gaano siya kabilis. Pasensya na mga idol, ah. Ayoko na mag-cut ng video kasi may mga sumasabay kasi mga idol, ah. Nakisabay lang tayo. So may umaakyat kasi, so giveaway tayo sa kanila, di ba? Pasensya na mga idol, ah. Tamad ng vlogger nyo, ayaw mag-cut. Para makita nyo step by step kung paano mangyayari, di ba? Alright. Ayun o, mga idol, oh, kita nyo yun. Dito tayo ngayon sa taas. Di ba? Dito yung Marina Bay Sands, mga idol. So nasa tower two tayo, nasa gitna tayo. Alright, so fifty-five. Alright. Hold on lang mga idol, kayo bibitaw ah. Step by step tayo. Diba? Hi, hi, hi. Let's go! So eto naman, nakalagay naman dito mga idol kung saan tayo pupunta. I think merong araw dito eh kung saan ang Spago. Pero dito tayo sa taas. Okay, luckily eto na tayo. Hi, thank you so much. So after natin ng fifty-five, lipat tayo ng fifty-seven floor. Okay, huwag niyong kakalimutan na Tower two, dun sa may tapat ng Wakuda kayo, sasakay ng elevator, then lift kayo ng fifty-fifth floor, tapos baba, then lipat ng elevator, fifty-seventh floor tayo para sa Spago. Okay? Huwag kayong bibitaw mga idol. Malapit na. Eto na siya. Mm, Spago. Open sesame. Thank you so much. Thank you so much. Ayun na, so eto na nga ako mga idol, no? Welcome sa ating uh, uh, napakagandang uh, view from... Hi! Employee pala si ma'am doon, no? So dito na tayo, no? Ay, uh, meron na akong, meron na akong seat doon mga idol. Hi! I have a seat there. <laughs> Yeah, yeah. Thank you so much. I will order now. Okay. Okay, so mga idol, no? Actually, meron na ako dyan, eh. Eto na mga idol, nasa taas na ako. Busy pa yung tropa ko mga idol, eh. Ganito kaganda rito. Pilipino ka rin, sir? May kababayan tayo dito, pakilawang kababayan natin mga idol, no? So, nag-vlog ako, idol, eh. Ah, pangalan mo, idol? Raiden. Raiden, ah, yun, from Cebu. Ito yung tropa ko, nakita ko isa. Ito yung pinaka-pogi kong tropa, eh.
Shout out for Cavite.
Yun, Cavite, mga idol. So, mabuhay mga Pilipino. Idol, mag-order na ako, pasensya na.
Oh, sige.
Tara, game. Order ko na yung ano natin.
Is the one
Tapos mamaya ba pwede ko mag... Hanggang saan ako pwede umikot dito, mga idol?
to walk around naman.
O, diba? Kasi pinapakita ko sa kanila mga idol, di ba? Kaysa magbabayad ka ng entrance, mga idol, di ba? Dito ka na lang kumain ka, di ba, idol?
And it's celebrity chef.
Yun. Ang galing. Okay, so tara. Sir.
Okay. Oh. Order na tayo mga idol. Aha. Pwede pwede na. Okay, no. So, masaya, di ba? Yun yung pinakamagandang gawin dito mga lods. So, order na tayo ng food. Aha. So, pwede na tayong umorder mga idol. Ito yung kanilang menu, no? You can see the menu mga idol, no? Uh, ang ordering ko mga idol is yung uh, grilled Angus beef nila na burger. thirty-four dollars, no? Singapore dollar. Uh, yun yung sinasabi ko mga idol. Eh. Kasi magbayad kayo ng entrance fee dun sa kabila. Dito na lang kayo, di ba? Ganon din naman eh. O di ba yung couple nga sa ano, sa ano, okay na eh. Hi sir, uh, I will order grilled Angus beef burger.
Angus.
Yeah.
How would you like to be cooked?
Um, medium?
Medium?
Uh, yeah, I go with medium.
Medium.
Medium. Is it okay for the burger? Medium, right? Yeah.
Would you like to start with a still water or sparkling?
Sorry, ah, sorry.
Would you like to start with a still or you want to go straight away to the cocktails?
Ah, ah wait, it's good.
You want to go to the cocktail?
Yeah, yeah. Diba? Order nyo agad yung burger, mga idol. thirty-four dollars, pwede na yun. Hindi na, hindi na, hindi na, hindi ka natalo dun, mga idol. Kasi pinaglalabanan dun, mga idol, yung ating... Sure, sure, thank you so much.
Okay, have the drinks.
Sure, sure. Kuha tayo ng drinks, di ba? Is tubig. <laughs> Kaya meron naman sila ano ba bagay sa burger. Kasi bagay sa burger para sa akin, cocktail ba? O wine tayo? Gusto nyo mag-wine? Aga pa eh. No? Uh, well, uh, yun nga, no, sa pinakita ko sa inyo mga idol yung ideal na gagawin natin for this. Kasi kung magbabayad naman kayo ng thirty dollars, sayang eh. Nonsense eh, di ba? So dito na lang tayo, di ba? Para, hello? Yun yung kasi yung magandang gawin eh. Sayang kasi, sayang siya, no? thirty dollars tapos ganun. Dito ka na lang, kakain ka pa, di ba? Okay, so mga lods, gawin natin siguro, ikot muna tayo. Okay lang, pakita ko sa inyo yung view. Kasi nakaupo tayo dito, di ba? Ah, uh, ikot-ikot tayo mga lods, no? Puntahan natin yung maganda nilang view. Sorry naman, nasagi ko. Di ba? Yun yung sinasabi ko mga lods, eh, di ba? Sayang kasi, parang for me, di ba? Para makita mo yung gantong view mga idol, no? Di ba ang ganda? Ayun na. Same naman din eh, di ba? Uh. Mga idol, pasensya na, medyo mahaba talaga yung video yung gagawin ko, no? Kasi gusto ko makita nyo mga idol yung view from the top. Ayan na siya mga lods.
Di ba? So same lang din naman eh. Same lang din naman eh. Wala namang problema eh, di ba? Parang akin eh. Sayang mga idol. Sayang. Ikot pa tayo rito mga idol. No? Ito yung bar nila eh. Sa akin kasi, pwede naman natin gawin yun eh. Magbabayad ka, wala naman nangyari, di ba? Parang, dito na lang tayo. May nangyari pa, di ba? Makakain mo pa, di ba? Oo. Diba ang saya? Ayun yung kanina, ayun oh. Di ko lang masum eh. Mamaya, mag-video ko ulit. So mga lods, no? Uh, antay bayaran nyo lang ulit, no? Gagawa tayo ng isa pang video mga idol. Cut ko muna to, pasensya na ulit, no? Sana natutunan nyo yung sinabi ko mga idol. Ang akin na naman mga idol, share ko lang sa inyo yung diskarte kung paano. Kasi ang punto ko lang doon, sayang yung thirty dollars na babayad nyo. Kasi entrance lang yun, ito kakain ka pa. Mag-add ka lang ng konti, thirty-four dollars. Tapos dagdagan ng konting drinks, di ba? Enjoy mo yung view. Eh doon, pupunta ka doon sa taas, lalang, picture ka lang. Di ba mga lods? Okay ba yun? So bali mga idol, maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking channel. At pasensya na talaga, natapat kayo sa pinakatamad na vlogger sa buong mundo na hindi marunong mag-cut, no? Sarap ng ano ko, baka makopyright na naman ako, patay tayo nito. Habang inaantay natin yung order natin mga idol, di ba? Hihintayin ko lang yung tropa natin. So, yun nga, uh, wait, waitan tayo mga idol, ha? Wait, waitan tayo. Alright? Isang putol pa, isang putol pa mga idol. Mwah, galing-galing to talaga. Mm-hmm.